Hello, magandang araw sa mga naghahanap po ng hulugang lupa na tabing kalsada po. Ito po. Yan po, 10 minutes lang or 5 minutes lang po nasa highway na po. Pag ito naman, pag inakyat po siya, may access po yan papuntang Sample Market, Norzagaray po. Bale, ito po yung site natin. Yan. Yan po siya. Yan, overlooking po yan. Tanaw na tanaw mo yung kabilang bundok. 5 years dito, zero interest po. 5,000 per square meter po. May promo po tayo ngayon. 15% po yung down payment. 3 months to pay po siya. Then yung balance po na 85%, 58 months. 58, 57 months. Sorry, sorry. Yan siya. Yan, may kubo, pwedeng tumambay. Sobrang fresh ng hangin. So, yan. May mga bakante po yan dun sa may baba. Patag na patag po yan. Yan, ang ganda ng view po, oh. Sobrang ganda. Tapos, sobrang lapit lang po sa lahat ng establishment.